Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam
Aw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Diana Mae Tots Carlos, ipinanganak noong ikapito ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, ay isang Pilipinong manlalaro ng volleyball na kasalukuyang naglalaro para sa Creamline Cool Smashers. Siya ay nakikipaglaro sa U P Lady Fighting Maroons ng Unibersidad ng Pilipinas Diliman, at isang miyembro ng parehong indoor at beach volleyball collegiate varsity teams ng unibersidad. Nasungkit niya ang back-to-back Most Valuable Player at Best Opposite Spiker sa twenty twenty-two Premier Volleyball League Open Conference at dalawang libo't dalawampu't dalawang Premier Volleyball League Invitational Conference. Bahagi rin siya ng Philippine Women's National Volleyball Team na lumalaban sa twenty twenty-two Asian Women's Volleyball Cup. Karera. Si Tots Carlos, isang Pampanga native volleyball, ay isa sa mga hottest recruits na naglaro sa U A A P Season seventy-eight. Bukod sa U P ay nirecruit din siya ng iba pang U A A P teams ng D L S U, Adamson at F U. Nanalo siya ng palarong pambansa Best Blocker Award bago pumasok sa kolehiyo sa Unibersidad ng Pilipinas Diliman. Siya ay kasalukuyang naglalaro para sa U P Fighting Lady Maroons. Tinulungan niya ang kanyang collegiate team na makapasok sa Final Four sa U A A P Season seventy-eight, at tinulungan ang koponan na manalo ng dalawang bronze medal finish sa Shakey's V-League. Si Carlos ay kilala sa kanyang versatility. Siya ay isang middle blocker sa high school bago siya na-convert sa opposite hitter, at kalaunan sa isang outside hitter para sa Lady Maroons. Nanalo si Carlos ng Inquirer pito Week two Top seven at Week three Top one player mula sa U A A P. Sa edad na labing walo, siya ay na-recruit para maglaro para sa Perlas Spikers sa Premier Volleyball League First Season Reinforced Open Conference. Sa loob ng dalawang magkasunod na taon, napili siyang sumali sa Premier Volleyball League All-Star. Noong twenty sixteen, tinulungan niya ang Team Palaban na talunin ang Team Puso. Noong twenty seventeen, nangunguna siya sa Team Roger upang talunin ang Team Rico kung saan nakuha niya ang twenty seventeen P V L Best Player of the All-Stars Award. Siya rin ay miyembro ng U P Fighting Maroons Women's Beach Volleyball Team, kung saan siya at si Ariel Estrañero ay nakakuha ng bronze para sa Lady Maroons. Noong twenty eighteen, ginawaran si Carlos bilang First Best Outside Spiker at Most Valuable Player sa twenty eighteen P S L Collegiate Grand Slam Conference pagkatapos ng kanyang pagbabalik mula sa shin injury.
Noong twenty nineteen, pinangunahan ni Carlos ang koponan ng Motolite sa kanyang inaugural semis run para sa twenty nineteen P V L Open Conference bilang ikalawang pinakamataas na scorer ng liga. Sa kalaunan ay nahalal siya bilang best opposite ng tournament. Noong twenty twenty-one, nakatakda siyang pumirma sa Creamline Cool Smashers para sa unang season ng Premier Volleyball League sa pagiging propesyonal nito. Mga club: Philippines Perlas Lady Spikers, twenty seventeen. Philippines Foton Tornadoes, twenty eighteen. Philippines Motolite Power Builders, twenty nineteen hanggang twenty twenty. Philippines Creamline Cool Smashers, dalawang libo't dalawampu't isang kasalukuyan. Mga parangal, mga individual, dalawang libo't labinlimang palarong pambansa, Best Blocker. dalawang libo't labingwalong P A S L Collegiate Grand Slam Conference, First Best Outside Spiker. dalawang libo't labingwalong P A S L Collegiate Grand Slam Conference, pinakamahalagang manlalaro. dalawang libo't labinsiyam na P V L Open Conference, Best Opposite Spiker. dalawang libo't dalawampu't dalawang P V L Open Conference, Best Opposite Spiker. dalawang libo't dalawampu't dalawang P V L Open Conference, Conference Most Valuable Player. dalawang libo't dalawampu't dalawang P V L Invitational Conference, Best Opposite Spiker. dalawang libo't dalawampu't dalawang P V L Invitational Conference, Conference Most Valuable Player. dalawang libo't dalawampu't tatlong P V L All-Filipino Conference, Conference Most Valuable Player. dalawang libo't dalawampu't tatlong P V L All-Filipino Conference, First Best Outside Spiker. dalawang libo't dalawampu't tatlong P V L Invitational Conference, Best Opposite Spiker. dalawang libo't dalawampu't tatlong P V L Second All-Filipino Conference, Finals Most Valuable Player. Kolehiyo. twenty fifteen Shakey's V-League twelfth Season Reinforced Open Conference Bronze Medal, kasama ang Up Fighting Lady Maroons. twenty sixteen Shakey's V-League thirteenth Season Collegiate Conference Bronze Medal, kasama ang Up Fighting Lady Maroons. two thousand sixteen Founders Cup Philippines Champion, kasama ang Up Fighting Lady Maroons. two thousand seventeen Founders Cup Philippines Champion, kasama ang Up Fighting Lady Maroons. dalawang libo't labimpitong U A A P Season eighty Beach Volleyball Bronze Medal, kasama ang Up Fighting Lady Maroons. dalawang libo't labingwalong P A S L Collegiate Grand Slam Conference Champion, kasama ang Up Fighting Lady Maroons. Club. dalawang libo't labingwalong Philippine Superliga Grand Prix Tansong Medalya, kasama ang Foton Tornadoes. dalawang libo't dalawampu't isang Premier Volleyball League Open Conference Runner-Up sa Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't dalawang Premier Volleyball League Open Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't dalawang Premier Volleyball League Invitational Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't dalawang Premier Volleyball League Reinforced Conference Bronze Medal, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League All-Filipino Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League Invitational Conference Runner-Up sa Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't tatlong Premier Volleyball League Ikalawang All-Filipino Conference Champion, kasama ang Creamline Cool Smashers. dalawang libo't dalawampu't apat na Premier Volleyball League All-Filipino Conference Champions, na may Creamline Cool Smashers. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.